Yan po guys, uh, na-flat yung motor namin, flat, flat tire.
Asa di mo paingon, sir?
So maiwan si Bro Tata dito.
May
Transfer dito sa kabila. Ako na lang mauna. Yan natin mga followers diri. Ah. Ayun guys.
Sobra pang followers. Si live sa na Saudi pa ko.
<laughs> Shout out sa inyo. Kasi maiwan si Bro Tata dito. Magpabulkit. So kami na lang sa, ha?
Sa Madara?
Ada.
Ana ano ni siya ka oh.
Dali lang bro.
Yan ba?
Pag mo, pasa lang ko to bro.
Ana lang.
Yan guys, mga katikang. So matagal po kami ni Bro Tata kanina naghanap ng vulcanizing dahil po ay na-flat po yung motor namin. Buti na lang mayroon tayong uh, followers din dito sumaklolo sa amin. Yan, uh, lumipat ako dito sa isang uh, motor. Naiwan si Bro Tata, nagpabulkit sa motor namin. So medyo sobrang hapon na. So ako na lang ang uh, patuloy kasama itong uh, kaibigan natin dito sa Somoza. Si Dari sa Somoza, siya ang nagtumulong sa atin ngayon kasi si Bro Tata po ay na na-flat po kami, naiwan si Bro Tata doon, nagpa nagpabulkit. So si si Bay Abay atong ano sa taga Somoza. Uh, <clears throat> mao ni siya.
Dagang ni.
Oo niya. Mao na ilang balay diha sa babaw.
Oh.
So, akyat tayo ulit dito. Sa nakaraan po umakyat tayo dito. So ngayon aakyat naman tayo. So salamat ni Sir Steven sa Melbourne, Australia and Sir J C O K, nabalikan natin sila. So mga bata kakauwi lang galing sa school. So nandito na sila. So kausapin natin ulit. Okay kayo.
Hindi nila sir kay.
<laughs>
Lisod kayo.
Puro ng kamangon. Di ba ni siya exercise ba?
Exercise sakto.
Ako ang videographer lain taga Somoza ni. Mga hire ni murag taga China ni kay murag insik-insikon mo di ba? La na iro dinhi maak. Wiawa ni hambaton dai.
Ah, di naman sa
Gala mo sa. Yan na si Ate Lilia. Okay ate. Isang P W D rin. Yan yung kapansanan niya, yung paa, pakita, patingin yung paa. Yan yung paa niya. May li, pila tong anak nimo? Upat, apat yung anak ni Ate Lilia.
Dito. Ah! Nandito sila. Butang lang akong ganda, may. Oh. Ah, mag-hi mo. Oh, si ate. Yung asawa mo, ate. Pwede to pare, papilon lang imong bana. Pwede ka maapil na mo ari bay.
Oh, sir.
Oh, dali. Isulob lang mo sa nina.
Oh.
So nandito yung asawa ni ate. Sa nakaraan po, hindi nakasali sa ating vlog. So isali natin yung ano. Yeah, so mga bata, mga cute kayo ba yo? Yan. <laughs> Mga cute. So isog-isog ari gamay dari kung mulingkod siguro.
Oh.
Oh, diyan sir. Dari. Ki makita ra dahil sila ari bay.
Lah, grabe sa grabe sa ano?
Ano ba? Kita ra.
Ah, kita ra kayo.
Oh. So si ano po? Si Kuya, kasi ito pangalan mo kuya?
Juwin.
Ha?
Juwin.
Oo, so si Ate Lilia. So mga bata, ah, nakalimot ko sa inyong pangalan. Kasi ito pangalan na ning usa.
Trisha May.
Tricia May, Ariana, Julian.
Ariana. Julian. Mimio.
Oo, galing lang sila sa kakauwi lang galing sa school. Medyo hapon na. So salamat talaga nakarating tayo dito kahit nasiraan yung motor namin, naiwan si Bro Tata doon. So buti na lang kasama natin ngayon taga Sumusa. Ah, yan po ah, ate. Kaya nga bumalik kami dito ngayon. Eh mayroon mayroon tayong <laughs> dagdag biyaya. So matagal-tagal kaming hindi nakabalik dito. Kuya, unsa may trabaho mo ron kuya?
Salamat, sir. Kuan na ako trabaho lagi, ako patrabaho ko sa maguwang diya eh.
Oh.
Kuan ra po, ambot lang, abot ba ka na semana. Gamay ra po kayo eh.
Unsa may gitrabaho mo?
Kanang repair ko siyang bay kanang gihalublak ba.
Ah, Galublaks. May na lang no, naa jud trabaho-trabaho no.
Oo, oh, may lang kita kay.
I- ikaw ate, unsa may pinagkabalahan nimo karon?
Mubra.
Nangobra ka? Kanang unsa mga obra?
Maguna.
Mangguna. Oo. So ang mga bata, eskwela ra jud mo. Eskwela ra mo. Mm, grade.
Two.
Grade.
One.
Grade.
Four.
Grade four. Grade. Oh, grade six. So yung anak ninyo, apat no? So wala na kayong balak dagdagan kasi marami na no.
Wala sir, lisod sir.
Stop lang muna sa panganak.
Lisura gyud.
Kay lisod jud kayo daghang anak no.
Oo.
Sakto lang upat no, mga cute inyong mga bata, upat ka buok. Oh, karon naa mi grasya ha, idugang. Eh, palilog pa bay. Ah, sige.
Salamat sir.
Eh, oo. So naa mi grasya dugang sa inyo ha. Mga inday. Ah, ah. So pasensya na mo nga dugay-dugay may nakabalik. Ang napa mo'y bugas ron?
Sus, lisod na sir na eh.
Ha?
Gamay bugas ay.
Gamay lang kayo?
Inutang.
Inutang? So timing nga niabot naabot me.
Oo, wag.
Timing kayo mga bata. Gamay na lang inyong bugas. Mm. Naka-snack na mo? <laughs> Wala. Wala pa.
Wagin tanoy, wagin.
Nata, naman ay biscuit.
Wagin tanoy bonbaon.
Oo. Oo. Ito po. Iba yung kasama natin <laughs> ngayon. So, yan pala yung dapat bay. Bugas. Ah, groceries. Dari mo tayong groceries. Ay, meron tayong groceries. At saka yung bigas.
Ah, salamat eh.
Oo. So, yan. Yan ah. Mayroon tayong twenty-five kilos na bigas at saka mayroon tayong uh, groceries. So wala pa mo ka snacks. Timing kayo kay na murag naa ni biscuits. Naa ni biscuits ba? Muna may biscuits ay. Para maka-snack ni sila ba? Hmm. Snacks mo.
Salamat.
Ah, binugway man din eh. Eh, ikaw na bahin.
Salamat day.
<laughs> Oo.
Salamat.
Ah. So pag snacks mo, ito ate, mayroon itong mga gatas, noodles, mga dilata. Yan, dami. Mayroon itong sabon panlaba, mga kopi. So ito po yung groceries natin guys. Ma madami-dami. So sana makatulong ito sa inyo sa ngayon ha.
Salamat.
At saka mayroon tayong twenty-five kilos na bigas. So bukod niyan, siyempre, mayroon akong mayroon akong ibigay na cash. Ha? Mga bata na ako ihatag kwarta parang naasad mo'y pangbalon.
Salamat sir.
Ganina na mo'y balon ganina sa school. Wala kayong baon kanina? Ito ate. Mayroong three thousand ate.
Salamat.
<laughs> Oo. One. Bukod sa groceries, mayroong bigas, mayroon pa cash.
Salamat sa dako nga naabot. Sa nasabangan namo.
Oo.
Kanang among bugas gamay na lang yun. Ako ay tabang sa mga labi.
Gamay lang kayo inyong bugas.
Ako mga bata. Sa kaludan.
Oo.
Isa sa kaludan kay labi. Ang trabaho wala-wala man.
Oo.
Kaya ito ang trabaho na lang ko sa ginagmay lang.
Oo.
Para sa mga bata.
Sige lang nga.
Salamat sir.
Magampo lang ta pirmi sa Ginoo nga tagaan ta grasya no. So usahay atong pagpaningkamot usahay gipit-gipit jud no.
Sir.
No, kay inyong anak upat. So sakto na ninyong anak ha ay nagdungagi ha. Hmm. Ikaw kuya, unsa mo ikasulti kuya?
Akong kasulti sir sa, sa una sa tanan, daghang salamat sa imo, dako kay nagkatabang sa amo. Usa po sa nag-sponsor.
Oo.
Mauta sir nga tagaan kag kapiskay kita bagsik sa imong lawas pero minti ba.
Oo.
Taas kay kinabuhi. Salamat kay sir. Mao na sir. Thank you kayo.
Oo. Sige ha. Uh, salamat ha pirmi sa Ginoo kay kaning grasya di na to mahibaw-an gikan gini sa Ginoo. Oo.
Mao na sir.
Dako kay salamat.
Oo.
Hmm, tabang sa ako, sir. Ay kaya.
So karon maka, makaluwas-luwas og gamay, makaginhawa gamay.
Oo, dako kay tabang, sir.
Oo.
Kaya wa ko trabaho ko. Una nga daghang salamat sa imo. Basta nag-sponsor, nag-sponsor. Dako kay salamat.
Sige kuya, mga bata, unsa inyong ikasulti? Unsa? Oh, ikaw. Ikaw inday, unsa inyong ikasulti? Mm, ikaw dong.
Maraming salamat po.
Oo. Yan po, maraming salamat sa sponsor natin ngayon. Ah, Sir ah, Steven Sir Steven sa Melbourne, Australia, and ni Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. Yan po, ah, mag <laughs> dumilim na, gabi na gyud. So balikan pa namin si Bro Tata nagpabulkit. So salamat sa sumama sa akin ngayon, tumulong sa akin, taga Sumusa. <laughs> Si Dari day, taga Sumusa, Dari taga Sumusa, shout out og sa iyang pamilya, mao ning tabang nako karon. So mao ning nag-una ra ko dire kay parang di gyud magabian. So salamat sa ating mga sponsors. Oh, sige ha, kanang dili ra kay may magdugay kay hapit na gabi mo balik kami dito, pangitawan pa namo si Bro Tata.
Dako salamat sa naghatag nag-sponsor sa namo.
Oo.
Salamat sa Diyos dako.
Ah.
Thank you sa imo ha, sir. Hasta sa sponsor, salamat kisan.
Oo.
Hinaot ako, sir, nga tagaan kag tagas kinabuhi ug daghan pag matabangan nga sama namo.
Mm, salamat sad ha.
Dungan.
Daghang salamat.
Iyan po guys, nahatid na po natin. So malapit na maggabi. So, oh, so kailangan nating um, gapangin.
Pali na sir.
Kailangan natin gapangin yung daan dito. Kasi po kapag mag-crutches tayo ay baka matapilok tayo, maligid tayo doon, maligid. <laughs> So gapang ulit. Balikan namin si Bro Tata. Sige. Ah. Okay, bye-bye na sa inyo.
Bye, sir.